Ay, oh, nakikisali. <laughs> Dito pala yung bakabox ko. <laughs> Oy! <laughs> Len! Busy-busy ka, Len. Ah. Shopee. Oh, sa inutan, sa inutan. Oh.
Diyan ka. Yan.
Oh, sali-sali na.
Sali-sali na. Sige tayo kasaling dalawa.
<laughs> Huwag mo na paalala. Sit ka. <laughs> Alis ka na, pe.
O yan ka muna sa
Mm.
sino ano?
Ayan ba?
Wala na.
Oo.
Pero hindi naman ako
Ay,
napamansiyon.
pag ano, pag medyo okay-okay na. Kasi, di ba nagpatapos ako ng college eh.
Oo. Hindi ko
Oo.
Pero swerte na nga ang mga akin nila, no? Sunod na sinda sa luho ko, kita kang inot.
Oo. Kaya nga. Mm. Ayan ang kangkuha. Si Pwede lang hindi. Pwede. Ayan. Ang taas oh. Uy. Ang kuha. Wala ako madadapa. <laughs> Batch eighty-nine.